Ito na iniintay nyo mga lodi, i-reveal na natin. Hindi ito, hindi rin ito. Ito, si Pati yung ating Yamaha Fazzio, i-reveal natin kung magkano nga ba ang naggastos ko. Pero kung mapapansin nyo, parang wala naman na bago.
Moto, lagi mong kasama sa Lodi Moto.
Yun, mga lodi, napakaganda ng panahon. Yan, eto na. Ito na iniintay nyo mga lodi, i-reveal na natin. Hindi ito, hindi rin ito. Ito, si Pati yung ating Yamaha Fazzio, i-reveal natin kung magkano nga ba ang naggastos ko. Pero kung mapapansin nyo, parang wala naman na bago. Same color. Yan, may nakita ba kayo na bago? Pero makikita nyo lahat na kinabit kong accessories yan. Nasa vlog ko lahat yan mga lodi. Lodi, kung di ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka muna kay Lodi Moto para lagi kang updated sa ating mga susunod na video. Ayan mga lodi, simulan natin. Tara! Ayun mga lodi, nasimulan ko sa unahan. Ayan, makikita nyo napakagandang windshield natin sa ating Fazzio. Ayan, kung mapapansin nyo, napakaganda niya, no? Clear na clear, maganda yung pagka-windshield niya. Hindi siya, parang hindi siya acrylic eh. Okay, kasi clear na clear siya, napakaganda. Ang brand nito mga, mga lodi is Nemo. Ayan, sharp type design. Ayan, kung makikita nyo. Ayan, kung makikita nyo mga lodi, nagkamali ako sa isang vlog ko, hindi, hindi pala to stainless. Okay, ang stainless sa kanya mga lodi, yung mga bolt lang niya. Ayan. Okay, pero palitan ko na rin ng bagong bolt yan para mas maganda tingnan. Okay, tapos mga lodi, ang presyo niyan, na makita nyo sa vlog ko, nasa one thousand five hundred to one thousand six hundred yung gantong uh, windshield mga lodi. Para bumagay mga lodi sa ating windshield, bumili rin ako ng round mirror na Yamaha Genuine. Original to mga lodi na ano, para hindi kinakalawang. Ayan. Ang presyo niya mga lodi nasa one thousand three hundred pesos. Ayan. Mga nabili ko rin sa Shopee to mga lodi. Okay. Tapos yung simpleng ano niya, yung lagayan ko ng GoPro saka Insta three sixty, nasa three hundred fifty pesos tong, yung lagayan natin. Tapos meron tayo ditong lagayan ng phone, phone holder. Ito yung MotoWolf. Nagkakahalaga ito ng three hundred fifty pesos. Yan, baba tayo. Yan, kung mapapansin nyo yung, yung, yung lever niya, ang ginamit ko ay R C B. Ayan, ito, pag bumagsak siya, ayan, gaganto siya mga lodi. Tapos meron siyang adjustan kung gusto mo ng medyo malambot or medyo matigas, ito yon. Okay. Ayan. Ang presyo nito mga lodi, nasa one thousand three hundred to one thousand five hundred pesos. Ayan. Silver yung pinili ko para mas maganda. Yung kabilaan niyan, ganda oh.
Tapos ito mga lodi, sa harapan ng ating headlight, kinabitan natin, natin ng para siyang salamin na may pangalan na Fazzio. Ayan. Tapos meron siya dito siyang parang uh, sombrero. Ayan. Okay, ang presyo niya, nabili ko parang six hundred pesos. Ayan. Sa Shopee rin niya mga lodi. Design lang niya mga lodi. Ayan, baba tayo. Kung makikita niyo mga lodi, dito naman sa baba. Ayan, sa parting gulong, ayan, mapansin niyo puro R C B yung kinabit natin. Yung rotor disc natin, R C B rin to. Kung mapapansin niyo, matagal to nakakabit mga lodi, no? Hindi siya kinakalawang. Ito, kahit maulanan siya, napakaganda ng, ng ating lang bago kayo magkabit mga lodi nito, hindi to plug and play ha. Kasi one hundred ninety millimeters yan eh, ng ating rotor disc. Pang Mio, ayan. Kasi yung stock nito is one hundred eighty millimeters. Kaya ginawa ng aking mekaniko, pinamasin siya pa natin to, nagbawas dito. Kasi may sariling yung R C B caliper natin, may sarili siyang ano, bracket na in-adjust dito yung butas. Ayan. Mapanood sa vlog ko, ito yung vlog ko na yan. Ayan, para panood nyo. Ayan. Ito na ating S-series na caliper. Ayan, pang Mio rin. Kaya kung bibili kayo ng gantong setup, pang Mio lahat yan, mga lodi. Mio M three, Mio, Mio Soul, okay? So, lahat yan pang Mio. Okay? Hindi nga lang plug and play to, mga lodi, ah. Pero kung stock lang gamit nyo na rotor disc, plug and play. Itong ating R C B. Ayan. So, magkano nga ba ang presyo nito? Kasi nilagyan din natin ng brake hose. Okay? Ang, ang brake hose natin nasa seven hundred to six fifty. Ayan. Hindi ko lang matandaan kung ilang millimeters to yung haba nito. Basta ang bilhin nyo, pangunahan na lang. Okay? Ito namang ating, uh, R C B na S-series na caliper natin. Kulay gold. Kakahalaga ng one, two thousand three hundred to two thousand five hundred pesos. Itong rotor disc natin nasa one thousand plus. one thousand to one two ang presyo nito mga lodi. Ayan. Tapos mga lodi, itong mga bolt na yan, lahat kasi ng mga bolt na kinabit natin, ayan, lahat ng body bolt, pati mga to, bolt na yan, malaking bolt, pati yan, pilta natin. Ayan, lahat yan mga lodi, makikita nyo. Ayan. Lahat yan, napalitan na natin, pati sa likod. Ayan, nap-, napalitan natin lahat yan. Ayan. Ayan, lahat. Nabili natin yan kay, kay Lodi L J. Ayan, sa Cloud Motor Tie, Tie and Accessories. Ayan, yan mga body bolt. Yung total na nabili ko sa lahat ng bolt, ayan, nakabili natin natin, kabitan natin lahat. Para umabot ako ng two thousand five hundred hanggang three thousand pesos lahat na nagastos ko sa mga bolt pati sa ganito. Ayan. Model, lipat tayo dito. Ayan. Itong ating ano, ating muffler, napalitan natin yung heat guard niya. Ayan, may design siya dito mga lodi, ano. Mga, ang presyo nito, saan ko to binili? Sa Shopee rin sa Indonesia. Kakulay siya nung ano, ng ating ano, bearings. Ayan, tapos na, naka parang carbon na ano, na design. Ito may design na dito. Ang presyo niya mga lodi nasa seven hundred pesos. Yan, plug and play to. Ayan.
Lipat tayo mga lodi dito. Ito yung sa pinakamaganda na kabit ko dito sa ating Fazzio, yung R C B Premium. Ayan. Okay, yung dalawa adjustan niya mga lodi, no. Nabili natin ito mga lodi kay Boss Prime T V dyan sa Prime Moto Part and Accessories. Yan, shoutout natin dyan. Napakabait na tao niyan. Yan. Nabili natin siya. Ang, naga, ang presyo niyan mga lodi, nagkakahalaga na three thousand eight hundred to four thousand plus. Ayan. Bababa ko ah. Para siyang semi-lowered. Papakita ko. Ayan mga lodi, binaba ko. Ayan oh. Nakista na lang siya. Ayan. Para siya nag semi-lowered, no. Ang maganda yan mga lodi, hindi yan na, hindi nasabit dito sa ilalim kahit may sakayan mga lodi, no. Maganda yung pagkakatimpla ko dito. May timplahan dito ng ano, ng bounce niya saka dito sa taas. Ayan. Gusto mo malambot, gusto mo medyo matigas ng konti, titimplahin mo lang. Ikaw mismo magtitimpla para makuha mo. Okay, ito yung vlog namin nung lumakad kami. Si Jun James saka si Rayman na may gamit nito. Ayan. Tapos may lubak-lubak pa. Napakaganda maglaro doon nito. Okay? Kasi sila naka-experience eh. Siyempre ako rin, nagamit ko. Kaya lang wala akong sakay. Ayan, napakaganda.
Sama ko na to, no?
Binili ko lang to para lang ano, hindi lang madumihan masyado yung ating uh, footboard. Ayan. Ganda, napakaluwag ng ano, no, sa pati. Luwag ng lagay ng mga gamit. Ayan, kung makikita nyo. Mura lang to, ninety-nine pesos lang bili ko sa Shopee nito. Dito naman tayo sa kulay ng ating mags. Ang talagang kulay niyan ay glossy black, mga lodi. Yan. Pinapaint natin yan kay Boss Ren. Kay Boss dito sa may Sabang. Uh, Riders Yard Paintworks Garage. Ayun yung pangalan ng kanyang ano. Ito yung page nila mga lodi. Makikita nyo. Ayan. Yung page nila. Para makita nyo. Magkano nga ba ang presyo ng pa-paint natin? Depende. Pag stock lang, nasa seven hundred to one thousand pesos. Pag stock lang yung uh, i-repaint sa inyo. Ayan. Kahit anong kulay na yung mga lodi. Tapos, dito, yung ating crankcase, pinapaint na rin natin na pearl white. Yun naman, yung mags natin, pearl white na nagbo-blue siya. May konting glitters na nagbo-blue. Ayan. Ito, seven hundred pesos. Tapos, seven hundred to one thousand pesos yan. Yung ating nagastos dyan sa ating mags. Napakamura lang mga lodi. Puntahan nyo na lang dito sa si Boss Ren ang may-ari nun. Ayan. So, ayan mga lodi. Napakaganda, oh. Diba? Mga lodi, dito naman yung ating busina. Okay. Makita niyo yung busina natin. Ayan. Okay. G-Star yan. Nabi natin kay Ned Adriano sa kanyang shop sa Shopee. Natin. Yan na parang, parang kotse, no? Pero parang stock lang yan. Ito patok sa inyo. Yan yung ating uh, binili. Ayan, no? Parang kotse yung tunog, no? Tapos pinakabit na rin natin mga lodi natin ng uh, mini driving light. Ito na yung ginawa nating switch. Yan. Ipakita ko sa inyo yan. Makikita nyo sa vlog. Yan. Ito yung switch natin. Ginamit na natin. Kasi di ko naman nagagamit to eh. Sa stop and go. Okay. Pag may traffic, no?
Ito, ipakita ko sa inyo ating mini, mini driving light kung saan kinabit ng ating mekaniko na si Lodi Jello sa bucket mekaniko. Ito pinakabit. Ayan. Binilhan ko ng mga Lodi ng stainless na bracket. Ayan. Buksan natin. Buksan natin. Ayan. Yan, yan yung low. Ito yung high. Ayan. Yellowish siya mga Lodi. Ayan. Ganda oh. Ah, low, high. Yung pinakabusina natin nasa loob nito. Tapos yung stock tinanggal na dito. Ayan. Pero ang size ng stock natin halos same lang ng ating biniling G-Star eh, na busina. Ayan. Magkano ba yung total na nagastos ko? Itong mini, dri-, mini driving light natin nasa one thousand pesos. Yung G-, yung G-Star na B three ata yun na horn nasa seven hundred pesos. Kaya one seven sila lahat. Mini, mini driving light saka yung ating busina na G-Star. Yung ating simpleng setup.
one seven.
Ayan. Ayan, napakasimple lang. Pero halos lahat ng ginamit natin dito ay uh, mga magagandang klase na accessories mga lodi. Lalo na yung R C B. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ayan. Solid, no? Ganda niya mga lodi. Ayan. Yo, nagpakita rin si Lodi Moto. Ayan. Ayan. Mga lodi, tapos na tayo sa ating pag-reveal para sa ating kay Pati, kay Fazzio natin, kung magkano lahat yung nagastos natin. Ayan. Napakita ko sa inyo mga lodi lahat kung magkano yung total natin. Simple lang mga lodi, parang walang parang walang pinalitan pero madahi pala mga lodi, nakita nyo. Ayan. So kung nagustuhan nyo mga lodi yung ganitong simpleng vlog at nakatulong sa inyo kung ano-ano pa yung dapat nyo ikabit sa inyong Fazzio. Ayan. Okay. So makikita lahat mga lodi sa aking channel yan, kay Lodi Moto T V. Makikita nyo yung lahat ng, lahat ng sinetap ko, nandun lahat yon. Ayan. So maraming maraming salamat mga lodi. Pa-support lang mga lodi. Please like and share, subscribe na rin po sa ating YouTube channel, Lodi Moto T V, and pa-click na rin po notification bell para lagi tayong updated sa ating mga sunod video. Si Lodi Moto po, ride safe always mga Lodi. Si Pati lang malakas. Peace out. So yung mga Lodi, ano, kung nagustuhan nyo yung ganitong simpleng setup para sa ating Mio Sporty. Ay, mali. <laughs> Mali, mali.